Hello Libra! Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal at kaliwanagan. So welcome sa aking channel, Queenine77. This is your general reading or yung may paparating or parang big event, no, ngayong September. Libra. So tingnan natin yung energy mo. And by the way, this is also a collective reading. Pwedeng iba-ibang tao, sitwasyon, pangyayari, yung mako-collect na energy. So, hindi lahat is makaka-relate ka. Kunin mo lang yung makaka-relate ka. So, tingnan natin yung general reading mo for this month of September. So, adversity, yung kahirapan. I accept the challenges are the best way to learn, no? So, kung adversity is sa kahirapan naman yan, na pwedeng nahihirapan yung iyong kalooban, pwedeng may struggle ka emotionally, pwede din na may financial struggle ka, ganon, Libra, no? Pero titingnan natin yung possible na sagot dyan ng universe or yung mga pwede mong gawin. Sabi dito kasi I accept the challenges are the best way to learn. No, positibo ka naman sa pagharap mo ng mga kinakaharap mo, yung mga challenges mo ngayon. No? Parang titingnan mo ngayong September, Libra, is yung tinatanggap mo, no, na kailangan mo yung mga challenges na yon, yung mga paghihirap na yon, no? Kasi doon ka matututo. So, nagkakaroon ka ng hope, no? Magkakaroon ka ng hope ngayong September, no, na harapin yung mga challenges na yon sa buhay mo, Libra. Okay. Okay. Sabi dito, adversity, kahirapan, and yun nga, meron kang pagtanggap sa mga challenges, no? At yung pagtanggap mo na yon isa, yun nga, sasabihin mo or parang mararamdaman mo na yung challenges na yun is kailangan mo nga, di ba, ngayong September. Dahil meron ditong Page of Wands. Malamang determinado ka na kaharapin yung mga mararanasan mo ngayong September kasi magkakaroon ka ng inspirasyon, no? Magkakaroon ka din ng idea. Yung something gano'n na yung parang okay na yon, okay na kung kakaharapin ko to, at least nandyan naman ang loved ones ko, andyan naman yung parents ko, no? Yung something gano'n, no? Meron kang inspirasyon, no? Kaya magiging light lang sa'yo yung mga kakaharapin mo daw ngayong September, Libra, no? And May news. May news daw dito kasi may messages, may information kang matatanggap. Siguro yun yung messages na yon, yung mga mensahe na yon, no? Yung talaga mai-inspired ka, no? Yung magkakaroon ka nga ng pag-asa, ng hope, no? Na kaharapin nga ito nga general reading mo na ano, na mga pagsubok, no? Yung mga challenges, ganun. Okay. Nurturing, practical, supported, reliable, providing financially. And pagdating naman sa iyong finances, no, Libra, okay naman yung iyong finances, no, marunong kang magbalanse, marunong kang magpalabas ng pera or marunong kang mag-control ng pera, I mean, no, yung practical ka kung ano lang yung kailangan mo or marunong kang mag-limit. So, gano'n, nakokontrol mo daw yung iyong paggastos sa pera. Gano'n, no, Libra. Or meron ba sa inyo ditong Libra na working parent? Ganon, yung tipong mga may anak kayong naiiwan sa bahay and kayo is nagtatrabaho. Ganon, no? So, magiging practical kayo sa paggastos nyo ngayong September, Libra. Siguro dahil nga sa medyo mahirap ngayon yung ano, yung financial or na kinakaharap ng ating bansa, ganun. So, mas ano kayo ngayon, mas maghihigpit kayo ng sinturon or mas practical daw kayo ngayon, Libra, na mga parent na Libra, ganun ha, yung ibang Libra na parent po dito. And meron kang ano, wise decision na gagawin, no, Libras, in connection dito sa adversity, dito nga sa kahirapan na to. Basta kahirapan is something pwedeng emotional, ganun nga na struggle, financial, or intellectual, yung may mga iniisip ka, ganun, no? Pero magiging practical ka, Libra, parang uunahin mo dito sa pagdedesisyon, dito sa kinakaharap mong challenges ngayong September is yung practicality, yung magiging wise ka, yung tipong isusureball mo na hindi ka talaga magkakamali. And pangunahin nga doon is yung something na regarding sa financial mo, yung tipong walang losses or wala halos losses, no? Yun yung magiging tema mo, yun yung magiging parang pangunahin mo nga, no? And yun nga, magkakaroon ka kasi ng hope dito, ng inspiration, no? Kung bakit kailangan mong malagpasan yan. And with the Six of Cups, no? Isa siguro sa mga desisyon na Maaaring maging inspirasyon mo, no, sa pagharap nitong mga challenges na ito, Libra, no, ngayong September is yung manonostalgia ka, yung meron kang iisipin sa nakaraan, yung tipong mako-collect mo or iko-collect mo yung mga naging karanasan mo sa nakaraan, no, iipunin mo yon lahat ng mga kasakit ba or mga kasiyahan, no, yung mga nagdulot sa'yo ng lesson, iko-collect mo daw yon, no, Libra, no, kasi may familiarity dito. So, itong mga challenges na kakaharapin mo ngayong September, no, something na parang naulit na ito sa nakaraan mo, maybe nung last month or last few years, ganon. And parang mauulit lang ulit ito ngayong September na pwede ngayon na siya bumulusok, no? Ganyan. Light lang naman to, no? Pero dahil manonostalgia ka, yung ganon, yung dahil nga parang naulit lang itong senaryo na ito ngayong September, tapos makakaisip ka na, ay, nangyari na ito eh, parang kinaharap ko na itong problema na ito nung mga nakaraang taon, iba lang ng sitwasyon or iba lang ng tao, iba lang ng pangyayari, no? Pero wala rin naman pinagkaiba. Yung ganon yung tema mo na nakikita ko dito, Sagittarius. So ngayon, dahil doon naka-learn ka na, kinolect mo, may nostalgia kasi dito, no? Kinolect mo yung mga experience mo sa nakaraan, no? Ganon yung pagre-resolve mo, no? Kaya positibo ka dito sa adversity, dito sa challenges na kakaharapin mo. Positibo yung iyong outcome, yung iyong outlook in life pala, I mean, no, Libra, no? Kasi para hindi yun maulit, no, naka-learn ka na ng lesson mo sa mga past experience mo. Ganon, Libra. So, pagsasama-samahin mo yung iyong mga naging experience, masasaya man yan or kalungkutan man yan, no, para ano, para mapagtagumpayan mo itong kakaharapin mong challenges ngayong September, no? Ganon, Knight of Wands, no? And masyado kang ano, energetic, passionate. Yung tipong ang ano mo, ang tapang mo or napaka-positibo mo na lilipas din to, yung parang ganon, no? Libra, no? Ganon ka, ganon ang pag-iisip mo ngayong September, mga Libra, no? Kasi ano eh, Unpredictable, yung biglang susulpot-sulpot na lang tong adversity or ito nga challenges sa buhay mo ngayong September. Pero yun nga is Knight of Wands, no? 'Di ba yung mga kawal, eto ka, kawal, ayan ang kawal. No, 'di ba yung mga kawal is mga matatapang 'yan. And sumusugod yan sa gera kasi ang goal nila is mapagtagumpayan yung isang sitwasyon, no? Or mapagtagumpayan yung mga kalaban nila, yung mga challenges na kakaharapin nila. So, ikaw yan ngayong September, Libra, no? Yun, may inspired action ka, no? And in connection dito sa Six of Cups is at saka dito sa ano, Page of Wands, no? Naging inspirasyon mo siguro yung mga taong nakatulong sa'yo, ganyan. Maybe yung parents mo ba or yung family mo, gano'n, no? Sila yung magiging inspirasyon mo dito, Page of Wands, no? Kaya malakas yung loob mo na mapapagtagumpayan mo yung mga challenges na kakaharapin mo ngayong September, no? Libra, no? Malakas ang loob mo ngayong September. So, yun lang yung energy na paparating sa inyo ngayong September. So, yun lang. Thank you. Bye.